Nay, miss na kita. Napakahirap ng walang magulang dito. Di ko alam kung saan ako tatakbo tuwing may problema ako. Di ko alam kung saan ako lalapit tuwing gusto kong umiyak. Napakahirap ng wala ka, nanay. Miss na miss na kita. Miss na miss ka na namin. Kung pwede lang ibalik yung mga araw na masaya tayo. Pero hindi. Tama sila. Walang rewind sa totoong buhay. Hindi ko alam kung paano kami magsisimula nang wala ka, nanay ko. Napakaraing memories ang naaalala ko. Okay lang sa akin eh kung magdiwara ka, magbalibag ka ng mga kaldero. Pero lahat ng yun, puro sana na lang. Hilingin ko mang ibalik ka. Pero imposible nang mangyari, nanay. Hanggang alaala na lang talaga. Hindi pa rin ako makapaniwala na hanggang ngayon, wala ka na sa piling namin. Mahal kita, mahal ka namin. Mahal na mahal ka namin at hinding-hindi ka namin makakalimutan. Mananatili ka dito sa puso namin magpakailanman.